Sa pagsaksak ng isang lalaki sa tiyan ni O'Hara, muling lumabas ang usok na pumoprotekta kay O'Hara. Nagtaka naman noon ang lalaki. Ano to? Salita niya, sabay inulit pa niya ang pagsaksak kay O'Hara. Mga kabagis, umpisaan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon sa pakinang subscribe button. Palike na rin mga kabagis ko ha. Salamat. Ngunit sa pag-ulit ng lalaki ay biglang hawak na ng kamay ni O'Hara sa kamay nito, sabay balibag sa lalaking yun. Sunod doon ang pagbangon ni O'Hara, kasabay ng malakas na pag-atungal nito ng paghinga, at may mga parang pulbos na ibinuga ito mula sa kanyang bunganga o loob ng kanyang katawan. Kasunod na noon ang pagkalagas ng kanyang mga unang balahibo at pagbabaga ng mga letrang nakaukit sa kanyang katawan. Mukhang hindi tumatalab ang bisa ng lason kay O'Hara dahil sa pilit na inilabas din ito ng mutya ng kadatuan sa kanyang katawan. Dahilan upang nagsagabo ng bangkilan na ito. Halimaw! Salita nung naibalibag niyang lalaki sa pagkakakita nito kay O'Hara na isang malademonyong aso sa mga sungay nito. Ngunit baon ni O'Hara dito ng kanyang malapunyal na kuko nang wala ng pag-aaksaya ng sandali. Pagkatapos ay tumakbo naman na yung isa pa na nag-abot ng gulok dun sa unang lalaki, pero di pa man ito nakakalayo. Baon ulit ni O'Hara ng kanyang mga kuko sa likod noon. At sa paghugot ni O'Hara ng kanyang mga kuko dito, kasabay naman noon ang pagdating ng iba pang asbo na galing nga sa baryo ng mga gabunan, kasama ang kanilang malalakas na dalawang babaylan. Ano? Akala ko ba magaling naman na lason itong nakuha niya? Tanong ng isang babaylan. Ngunit di na nakasagot pa ang kausap nito dahil pinatay na rin agad yun ni O'Hara. Dahil doon ay nagngitngit ang mga asbo sa galit at sinugod nun si O'Hara. Ngunit bago nila magawa yun, patay na rin ang isa pang babailan nila na nagsalita kanina dahil isinunod agad yon ni O'Hara na itumba. At sa pag-atake sa kanya ng mga natitirang asbo, balibag ni O'Hara.
Baon ng kanyang kuko sa mga katawan ng mga yon. Hagis nitong muli sa isa pa. Sabay bali nito ng leeg ng madadakma niya. Dahil nga sa nakatumba pa ang ibang gabunan dahil sa lason, sinariling linipol ni O'Hara ang buong natitirang mga asbo. At gaya ng bilin ni Sael, walang itinirang buhay si O'Hara. Angil pa ni O'Hara sa huling asbo na pinaslang nito. Pagkatapos niyang gawin yun, agad niyang tinakbo si Sael. At habang papalapit siya dito, ay unti-unti na rin itong bumalik sa pagiging tao. Manong! Manong Sael! O'Hara, ang gamot. Ang gamot. Salita nun ni Sail na nanghihina na bumalik na rin sa pagiging tao, pati si Kail at ang lahat ng mga gabunan dahil nga sa lasong nalanghap nila nang may isang boses naman ang dumating. Ay, nakakapagod talaga. Salita ni Ka Adonis. O'Hara, anong nangyari? Tanong nung matanda. Tatang, nalason sila. Tugon nito. Sino? Sino sa akala mo ang pinanggalingan ng lason? Tanong naman agad ng matanda. Kaya't itinuro ni O'Hara ang lalaking napaslang niya na may hawak nung gulok kanina. Dahil yun lang naman ang nakita niya kanina at yung isa pa nung matapos silang malason. Dalian mo, kapkapan mo yung isa. Nasa kanilang gamot, panigurado yan. Salita nung matanda. Kaya naman kinapkapan nila yung dalawang lalaki na nag-aapura noon. At nang mga sandali pa ang lumipas. Tatang! Tang! Eto! Salita ni O'Hara nung mahawakan nito ang isang parang bote ng gin na may lamang likido na parang tubig lang naman ang lapot. Ngunit halos berde ang kulay nito. Nang tinignan niyo ni Ka Adonis, binuksan niya ang tapon nito. Pagkatapos ay pinadaan niya ito sa kanyang ilong at suminghot ng konti. Apdo.
May halong apdo ng ahas to. Ito na yon. Kung nanggaling sa isang ahas ang ginawa nilang lason. Sigurado ho ba kayo, Tatang? Tanong ni O'Hara. <laughs> Subukan natin para malaman. Pero 90% na ito na ngayon. Dahil hindi magdadala ang isang manlalason ng isang lason kung alam niyang wala siyang panglunas dito. Kaya't laging dala ng manlalason ng panlunas dahil kung aksidente man na pati siya ay malason, ay meron siyang gagamitin para sa sarili niya. Napatango na lang naman nun si O'Hara sa sinabi ng matanda at paunti-unti nilang pinainom ang mga gabunan ng likidong iyon ng tagkukonti lang upang sumapat ang panglunas sa mga ito. At doon na nga ay sandali lang ang lumipas. Nagsusuka na ang mga yon. Dahil naman dito ay nabahala pa si O'Hara. Huwag kang mag-alala, iho. Inilalabas lang nila yung lason sa kanilang katawan. Magiging maayos na rin sila niyan. <laughs> Tandaan mo, mga gabunan pa rin ang mga yan. Kaya malalakas ang pangangatawan. <laughs> Tawa pa ng matanda. At nang gabi nga na yon, hinang-hinaman ang kanilang katawan na umuwi sa kanilang baryo, ay pasalamat na lang sila dahil nakaligtas na sila sa tiyak na kamatayan. Sa paglipas ng gabing yon, kinaumagahan, maayos na rin ang lahat. Ngunit di pa naman gaanong kalakasan ang mga yon. At pipilay-pilay naman nun si Mael dahil nga sa malalim na sugat nito sa kanyang binti na siya namang ipinag-aalala ng kanyang mga kapatid, lalong-lalo na si Lucila. Muling binalandrahan ng mga gabunan naman noon ang daanan na kanilang binuksan para sa pagsabat nila sa mga asbo kagabi. Dahil ayon kay Saila at kay Mang Pasyo na rin, ay tsaka lang nila yun bubuksan kapag kinakailangan dahil maaaring mapasok sila ng mga normal na tao kung hahayaan nila iyong nakabukas. Magiging hayag sa mga tao ang daanang iyon kung pababayaan nila.
Nagdaan pa ang ilang mga araw. Pagkatapos ng kaguluhan ay bumalik na rin ang katiwasayan sa lawa ng Exodus. Panay pa ang pagmamasid noon ng mga ilang gabunan na inatasan ni Saila upang subaybayan ang kagubatan dahil nga sa napasok sila ng mga asbo. At kahit napas lang naman ni O'Hara ang mga natitira nung gabing yun, ay hindi pa rin sila nakakasigurado kung may nakatakbo o nakatakas sa mga yun. Ngunit nanatili naman ang mga araw na wala nang gumagambala sa lawa. Kaya naman sa katahimikan na ng pamumuhay nila dito, ay itinayuan na nila ng kubo itong si Ka Adonis sa lugar kung saan bago ang pagtawid sa lawa. Doon niya napiling tirikan siya ng mapagpapahingaan sapagkat ang sabi niya, siya ang magiging unang linya ng depensa sa baryo bago pa man makatawid ang mga nagtatangkang pumasok dito. Samantalang sa loob naman ng baryo, sa pamumuhay naman ng mga gabunan kasama ang magkapatid na Bangkilan at ang mag-ama. Habang pinaghuhusayan ni O'Hara ang kanyang huling katauhan, ay pagturo naman ng magkakapatid kay Atara na kabisahin ang pagiging gabunan nito. Bukod dito ay naging normal na ang kanilang pamumuhay sa pang-araw-araw. Pansin lang ni O'Hara noon na lagi na lang magkasama itong si Mael at Lucila. Kung hindi nyo kasi na itatanong mga kabagis, ay nasa 4 na taon lang naman na mas matanda si Mael kay O'Hara. So ibig sabihin nun ay medyo may gap na rin sa edad si Lucila at Mael. Ngunit ganun pa man, sabi nga nila, walang pinipiling edad ang pag-ibig. Forward na tayo mga kabagis. Dahil sa 5 buwan na noon na naninirahan sina O'Hara sa lugar ng mga gabunan na wala rin namang nagaganap na kaguluhan at sa tamis ng sandali at pagkakataon ng katahimikan, dito ay 3 buwan ng buntis si Lucila nang magiging anak nila ni Mael. Ganon kabagsik si Mael. At wala namang naging problema yon kay O'Hara. Natutuwa pa nga si O'Hara noon dahil sa halos sabay na nabuntis ang kanyang kapatid at ng asawa na niyang si Atara. Siyempre, magpapatalo ba ang ating bida?
At isa lang ang ibig sabihin nun, kung matiwasay na makakapanganak ang dalawa, dalawa ring bata na pinaghalong bangkilan at gabunan ang maisisilang. Para kay Mang Pasyo naman, nung una ay medyo masama pa ang loob nito. Wala na ang pinapangarap niyang kasal muna sa kanyang anak. Pero ano pa bang magagawa niya kung dala na ni Atara sa sinapupunan niya ang magiging apo nito? Nakakatuwa ngang isipin na kung saan ang kanilang unang pinagtago ang lugar noon, nung maisilang si Atara ay doon na din nabuo ang magiging apo niya. Minsan talaga ay kung masakit magbiro ang tadhana, meron din namang tamis ng pagbibiro ng tadhana dahil sa pagmamahalan ng dalawang magkaibang kasarian. Ngunit sa kabila naman ng katahimikan sa lawa ng Exodus, balikan naman natin ang kasalukuyan na kaganapan sa lugar o tribo ni Dato Arfan. Dahil nung matapos pala ang labanang yun, nung gabi na sumugod ang dalawang hanagob sa tabing ilog, ay nabalitaan din nila ang pagpapalit ng anyo ni O'Hara sa katauhan ng isang prinsipe ng impyerno na si Astaroth. At dunay maski ang hari ng mga hanagob nakaalyansa nga ni Dato ay nagimbal sa nalaman nito. Kaya naman minabuti na ng hari ng Hanagoba na putulin na ang alyansa kay Dato Arpan. Dahil sa ang totoo, ang talagang may interes lang naman sa mutya sa katawan ni O'Hara kung sa dalawang grupo ng alyansang ito ay si Dato Arpan lang naman. Kaya't pinutol na ng hari ng mga Hanagoba ang kanilang alyansa. Dahilan naman upang sa mga nagdaang buwan ay hindi makakilos ng naaayon sa plano si Dato Arpan hanggang sa isang gabi sa turugan ni Dato Arpan habang kausap niya si Anton. Nag-aapura kasing nagsumbong sa kanya ito. Naging parang kanang kamay na kasi itong si Anton sa turugan ng Dato dahil sa pagkaloyalista nito kay Dato Arpan. Kahit na isa lamang itong mababang uri dahil sa isa nga lang itong yanggaw. At eto na nga, sa pagpasok ni Anton sa turugan. Mahal na Dato! Mahal na Dato! May nangyayaring pag-aaklas sa labas. Planong agawin ni Baltik ang inyong liderato! Sumbong ni Anton. Ito namang si Baltik na sinabi ni Anton ay isa sa pinakaheneral na ngayon ng hukbo ni Dato Arpan. Kaya nga't doon naman ay naalarma ang Dato at lumabas nga sa kanyang turugan kasama ang dalawang bagong tagapagbantay nito na purong bangkilan din.
At paglabas nito sa pintuan ng turugan, sa di kalayuan sa turugan na yon, nasipat nga ni Dato Arpan ang grupo o hukbo na nagtipon-tipon sa gitna ng baryo nila na may mga hawak na armas na parang handa nang makipagdigma. Sa galit naman ni Dato Arpan, naglakad ito papalapit sa lugar nila Baltik, kasama rin ang ibang tao nito sa baryo. Hanggang sa mga ilang sandali pa, naganap na ang kumprontasyon nang maabot nito ang lugar ni Baltik. Ah, Baltik! Anong ibig sabihin mo? Sa unang salita pa lang ng Dato, umulan ng palaso sa kanilang kinalalagyan at pati si Dato Arpan ay tinamaan hanggang sa sunod-sunod na na pag-atake ng panang may talim ng pilak ang lumukob sa lahat ng tauhan ni Baltik at Dato Arpan. Ngunit, Anton! Anton! Salita pa ni Dato Arpan na hinahanap noon ang kanyang kanang kamay. Ngunit sa pagkakataong yun ay wala si Anton sa tabi niya. At sa di kalayuan, doon sa harapan ng turugan, nandun na nakangisi si Anton na pinagmamasdan ang pagkamatay ng mga tauhan ng Dato at pati na ang Dato. Dahil lingid sa kaalaman ni Dato Arpan ay si Anton din lang ang nagpalabas sa grupo ni Baltik dahil sa sinabi nito na ipinapatawag siya ng Dato para sa paghahanda ng isang digmaan. Lininlang sila ni Anton. Mapagbalat kayong pakikisama at paninipsip ang ginawa nito sa Dato upang makuha ang tiwala nito. Nang matumba na lahat ng mga tauhan ng Dato, pati si Dato Arpan at Baltik, doon naman ay lumapit na si Anton. Hawak ang isang sibat na may talim ng pilak. Anton! Anton! Tulungan mo ko! Tulungan mo ko! Salita pa ni Dato Arpan. Ngunit, sinaksak pa ito ni Anton ng sibat na dala nito. <laughs> Matanda ka na. Wala ka ng silbi. Tapos na ang rehimen mo. Magpahinga ka na, tanda. Salita ni Anton ng matapang, sabay ulit pa nito ng pagsaksak sa dibdib ni Dato Arpan. At sinabing, <laughs> para yan sa pangmamaliit mo sa mga katulad naming yangkaw. Pwe! Salita nun ni Anton sabay dura sa katawan ng Dato. Kasabay naman noon ang pagsisilitawan ng mga lalang o yung mga taong pumana sa mga yon mula sa karimlan.
Kasabay pa nito ang paglapit ng isang lalaki rin kay Anton. <laughs> Magaling! Magaling, Anton! Naisagawa na natin ang ating mga plano. Bilang ganti sa iyong katapatan ay bibigyan kita ng gantimpala. Agad naman na humarap noon si Anton sa lalaking kumakausap sa kanya. Sabay na manikluhod ito at sinabing, "Kinagagalak ko yang tanggapin, Dato Badar." <laughs> Salita ni Anton. Si Badar nga. Si Badar nga ang punong may plano ng lahat at may ambisyon pala itong maging isang dato. Sa pamamanikluhod naman ni Anton ay ibinigay na ni Badar ang gantimpala dito dahil bunot ni Badar ng kanyang panabas sabay, Dato Badar! Gumulong ang ulo ni Anton sa lupa dahil sa pagpugot ni Badar at sinabing, "Walang yakang yanggaw ka. Ang ahas kailanman ay hindi magiging loyalista ng katulad niyang ahas." Sa pagsambit noon ni Badar, lumapit naman ang isa sa mga dala nitong tauhan at sinabing, "Ano hong susunod na plano, Dato Badar?" Huwag kayong mainip. Aayusin muna natin ang aking turugan. Tsaka ko babawiin si Lucila at kukunin ang binhi o ang mutya ng kadatuan. Sa huling salita ni Badar, sa gabi nga na to, patay na si Dato Arpan dahil nga sa may bago ng dato at yun ay si Dato Badar. Bumalik naman tayo sa lugar ng mga gabunan dahil sa pagdaan ng mga buwan. Sa pagdaan ng unos ng kalikasan sa lawa ng Exodus, halos sabay naman na ipinanganak ang anak ni Lucila kay Mael at anak ni O'Hara kay Atara. Mga lalaki! Mga lalaki! <laughs> Tuwang-tuwa na salita nun ni Mang Pasyo na nagsasalita nun sa loob ng kubo. Dalawang lalaki nga ang ipinanganak ng gabing yun. Si Aidel, anak ni Mael at Lucila. Si Arsalan, anak ni O'Hara at Atara.
Ibig sabihin nun, nadagdagan na naman ang pamilya ng mga Gabunan o Bangkilan, lalo na pag lumaki ang dalawang batang ito. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman na may nag-aamba na rin na panganib dahil sa ambisyon ni Badar. Alright, yun mga kabagis ko, ang tindi nun. Grabe. So isusunod natin siguro yung part 19 ngayon din gabi. So antayin natin yon. Pero bago yon ay mag-shoutout muna tayo mga kabagis ko. Pagpasensyahan nyo ulit tong audio natin mga kabagis kasi ang lakas ng ulan talaga eh. Shoutout po sa ating unang espada, Miss Jutesa. Shoutout sa'yo. Shoutout din po kay JB ng Turkey. Shoutout po kay Red Sack Taguba from Jeddah. Shoutout din po kay Zaire House Remulado, Maymay, Lumanog Family, Bayot Family, Sigisa Family, and Remulado Family from City of San Carlos, Negros Occidental, Barangay Rizal at Araneta. Shoutout din po kay Annalyn de la Cruz Pagbilao from Madela Quirino Acuba Store. Ayun, may store pa. Shoutout din po kay Eltans at Utulan Family from Mahayag, Zamboanga del Sur. Shoutout din po kay Franaga from Yamama Palace, Riyadh, Saudi Arabia. Shoutout din po kay Romel Gonzalez from Davao del Sur. Shoutout po kay John Reyes ng Pangasinan at Louis Aquino. Shoutout din po kay Mike S. Flora from Naguilian, La Union. Shoutout po sa Arquiolo family from Pulilan, Bulacan at kay Jordan Arquiolo. Shoutout din po kay JR Laureta at kay Romel Pidiliomi o Pidiliom. Yun. Shoutout din po kay Geraldine Ibera from Kuwait. Alright mga kabagis, kita-kits tayo sa part 19. Maya-maya. Salamat sa suportang tunay.